Nasaan ang katarungan? Nasaan ang kalayaan? Sigaw ito ng mga kaanak ng biktima ng paglabag sa karapatang pantao at ng buong mamamayang matagal nang sinisiil. Huwag ang demokrasya sa kalagayang ang mamamayang naghahayag at kumikilos ay siyang ginigipit at kinukulong. Ang halos limang daang bilanggong politikal ay naka-hunger strike at nagtitirik ng kandila ngayong araw na ito upang ipanawagan ang pagpapalaya sa lahat ng bilanggong politikal at pagtutuloy sa usapang pangkapayapaan. Ang aming mga alay ay gawang kamay ng mga bilanggong politikal. Narito ang krus ng aming mga pasakit at krus ng hangad naming kalayaan. At narito ang mga rosas, tanda ng aming pagmamahal sa isang malaya, makatarungan at mapayapang bayan.